Mga kapatid, magandang hapon po. Papunta tayo sa office at magbigay tayo ng reaction uh, video sa nangyari sa <laughs> merong uh, kapatid natin na born again. Na sabi niya, uh, tanggapin lang natin ating Panginoong Hesu Kristo at hindi na yung relihiyon, wala na yung simbahan, enough na si Kristo ang ating tatanggapin sa ating buhay. Ah, na-viral po yung ano, yung video sa ating mga kapatid na mga C F D sa Davao ba yun? Hindi ko alam kung saang banda, with Brother Husol na nagdialogue sila. Pero bigyan natin ng komento yung pahayag sa ating mahal na kapatid. Kung si Kristo lang ating tatanggapin, yeah, hindi na kailangan ang simbahan. Yan ang sabi niya. Yun po ba ay uh, nababatay sa Biblia at sa wastong turo o dalisay na aral? Ito po ang sagot natin. Ah, partly true, partly not. No? Totoo pero kulang. Totoo naman na si Kristo is more than enough. Pero alam na, dapat natin malaman na ang simbahan ay hindi dapat ihiwalay kay Kristo. Hindi natin i-chop-chop si Kristo. Dahil si Kristo ang ulo sa simbahan. At ang simbahan ang kaniyang iglesia. Hmm, pwede ba yun mahiwalay? Ang ulo sa katawan? Ano mangyari kung yung ulo mo ay mahiwalay sa katawan? No? Manananggal na tayo. Yan ang katotohanan, mga kapatid. So, kung mag-evangelize tayo at uh, pangalan ng ni Kristo ang ating gagamitin, hindi, hindi, hindi tama yon. Kulang yon. Dapat i-evangelize natin ang mga tao at i-proclaim din natin ang kanyang iglesia na tatag niya. Dahil sa Colossians chapter one verse eighteen, si Kristo ang ulo ng iglesia at ang iglesia naman ang kanyang katawan. So, kita ninyo yung koneksyon sa simbahan at kay Kristo. At meron na mga bulaang propeta ngayon na nagsasabi sa mga uh, daan, sa mga merkado na tanggapin ninyo si Kristo at uh, hindi na kailangan ang iglesia, ng simbahan. Ang importante ay ang relasyon sa ating Panginoong Hesu Kristo.
Hindi tama yon. Paano madala ang mensahe ni Kristo kung walang kanyang simbahan? Ang kanyang simbahan nga ay uh, dunay, mayroong mystical relationship sa kanya. Tinatawag niya na tayo ang kanyang uh, asawa. Mm, paghiwalay mo si Kristo sa kanyang sa kanyang iglesia, mm, hindi tama yon. So, kung merong mga ngaral ngayon na i-promote lang si Kristo, pero hindi i-promote ang iglesia, natatag niya, mula ang propeta po yan. Hindi po yan naaayon sa aral ng ating Panginoong Hesu Kristo, mga kapatid. Tama pero kulang. Pero dito sa Simbahang Katoliko, pinupromote natin si Kristo at pinupromote din natin ang uh, ang kanyang simbahan. So, kumplito na po, parang Nescafe. three in one. Kumplitong-kumplito na po. Kapag magpasakop tayo sa tunay na simbahan, ay tayo po ay uh, tinanggap natin si Kristo ng lugod, ng buong buo. Okay? So, nandito na tayo sa office. Ang daming tao, mga kapatid. No, maraming nakaparking sa labas. So, ito po yung office natin sa Anas, Valencia, Bohol. Kapag kayo ay bumibisita dito, uh, dapat nandito na kayo alas, ano, sa alas uh, nuwebe. Dahil mag-close yung office natin sa alas diyes sa umaga. Dahil hindi tayo mag-accommodate sa mga tao na pupunta lang dito for healing, no? For casting out the unclean spirits. Hindi po yan ang rason bakit itinatag ni Kristo ang ministering ito. So, nandito na tayo sa Office of Healing and Deliverance and Exorcism po. Okay. No, marami nang naghihintay, you know? So, ipakita ko yung mga tao sa, ano, sa, sa loob. Kaya mag-video no. Okay.
Isa, taga-ano.
Good afternoon. Good afternoon, tanan. Good afternoon.
Hello. Hala ninyo ron. Hello. Ayong ayong palit. Ayong palit. Father. Tara, doktor. Ha? Oh, natural findings. Bourbon. Kamo, <clears throat> ito ipasabot ni Father Eric. Ah. Ah. Hmm. Okay ra. Ay, God bless. So, daghan kay sila dire mga igsoon. <laughs> Ah, daghan kayo. Pila mo kabuok? Ay, hello. <laughs> Bourbon. Nasain ko sa Bourbon. Sa Lugo. Sa Lugo, Bourbon. Nasain ko. Hmm. Mo tabi sa ko. <laughs> Hello. Oh, daghan kay sila dire. <laughs> Pila mo makabuok ron? Amot mo two hundred. Bye-bye Bohol sila dire karon. <laughs> God bless.